Sorry ass DJ.
Ayan guys, ayan, for today's video, mga kaibigan, gusto ko lang mag-shoutout sa mga kaibigan natin guys. Yan, sa mundo ng YT. Ayan. Mega mega love shoutout pala guys sa ating Team Bornibol, sa ating admin, kaibigang admin na Bornibol Vlogs. Kumusta ka na kaibigang Bornibol? Ayan, magaling na ba kaibigang Bornibol? Magaling na? Kayang-kaya na? <laughs> Ayan na. Kayang-kaya na by the grace of God. Kayang-kaya na yan na kaibigang admin. Ayan, sa ating mga kaibigan na si Driver Channel. Ayan, Nonoy Carpena. Sino pa ba? Ating kaibigang MCL Official, Christian Marksman, Banong Mix Vlog. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo kaibigang Saler. Ayan. Sa ating kaibigang Mano King, mega mega love shoutout sa iyo. Sa ating kaibigang Kaskasirang Mami. Ayan na. Mega mega love shoutout sa iyo kaibigang Kaskasirang Mami. Laila Omar Vlog, Betis Vlog, Ellen PH. Mega mega love shoutout sa iyo. Mega mega love shoutout Mildred Abat. Ayan. Binibining Hindi Marikit. Ayan. Kalingling Vlog sa mega mega love shoutout sa iyo Nining Chona. Yung ating kaibigang Ellen PH, kaibigang Lynn Italy. Mega mega love shoutout sa iyo. Mega mega love shoutout sa iyo kaibigang Ellen Kiss. Ayan. Thank you so much sa kaibigang sino pa ba? Nina Salvo. Yan, Baby Shark. Mega mega love shoutout sa iyo dyan sa ibang bansa. Laila Omar Vlog from Kuwait. Mega mega love shoutout sa iyo. BMC Channel. Ayan. Mega love shoutout Nina G Vlog. Mars Villacora, Venus Mars. Ayan. Bonggang CCTV. Yan. Binibining Hindi Marikit Kaskasirang Mami. Siguro nagkadoble-doble na yata. Wala akong listahan guys. Ayan, kaibigang RD Purigay. Yan, mega mega love shoutout sa inyo sa Samar. Brian Adventure. Yan, Hana of Makati. Marami pa yata ako guys na hindi ko man na maalala yung iba nating kasama, marami. So, mega mega love shoutout kaibigang Marites Alincastre. <laughs> Yan. Nance Durango. Kusina ni Josie, Jalens. Ayan. Sino pa ba guys ang hindi ko naalala dyan?
Shirley Official, Dong Vlogs, Tonying Maxam, London Vlog. <laughs> Ayan yung ating kaibigang Nogi Hunter TV. Sino pa? Kajoni TV, Johnny TV Vlog. Ayan yung ating kaibigang Ayodero. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo kaibigan, bro. Wala tayong listahan bro, yung mga naalala lang natin. Yung ating kaibigang The Survivor Grandma, very supportive friend. Kaibigang sino pa ba? Inday TV, Blissful Channel, Grateful Channel, MJ Choosing Channel, mega mega love shoutout, JBB Vlogs. Ayan yung ating mga kaibigan na suki natin kapag nagla-live stream tayo. Sino pa ba guys? Ang Travel and Cuisine. Mega mega love shoutout sa iyo. Jingo Magdadaro. Yes, kaibigang Boy Peralta. Muntik ko na makalimutan ang ating kaibigang Boy Peralta. Yan, very supportive yan. Sara Image Vlog, Barrio Boy Tips, Love Remain Official, John 27 na TV. Mega mega love shoutout sa iyo. Ayan. Banong Mix Vlog, Saler. <laughs> Sino pa? Baka nagka-doble-doble ko na lang eh. Wala na yata ako maalala. Ayan. <laughs> Ayan, Daddy Angler Adventure. Mega mega love out sa iyo, kaibigan. <laughs> Nabubulol na si Os. Kulang sa kape. Ayan. Kaya, guys, dito lang ako. Gusto ko lang palipas ng ano dito, ng oras. Ayan, medyo paggabi na dito sa Pilipinas. <laughs> Dito sa aming lugar ay paggabi na. Pero dito lang ako magbablog guys. At ipakita ko sa inyo yung mga tanim ko na ano, na yung papaya ko nandito kasi kaya natutuwa ako dito sa bubong ng aming bahay guys. Ayun na kaibigan. Malaking puno ng mangga yan kaibigan. Yan ang aming ano. Yan ang aming background dito guys. Ayun. Dikit-dikit ang mga bahay dito sa amin guys. Kaya mahirap, mahirap. <laughs> Kaya dito lang ako guys. Ipakita ko sa inyo yung pinakang highlights ko guys, yung dragon fruit trees. Ay, trees ba yon? Dragon fruit cactus. <laughs> Hindi trees. <laughs> Sige guys, dito na lang muna ako. Dito na lang muna. Ayan. Ayan guys, so malapit na mahinog guys ang papaya. Ayan guys, yung tanim ko dito papaya. Sarap dito magpahangin dito sa labas. Kasi dito yung aming mga kapitbahay. Ayan, kung makikita mo guys. Ayan, oh. Bagong-bagong ano yan, yung pinakang bagong-bagong basketball court na itinayo dito sa Caloocan City sa Bagong Silang, bagong-bago. Tinayo guys sa pandemic, pero nabuo naman siya. Ang sarap lang dito mag-vlog dito sa tuktok ng bundok, sa tuktok ng bubong guys. Ayan guys. May puno ng mangga, malaki. Sarap dito kung magla-lockdown na naman, palaging dito ako sa bubong nakatambay guys. Ayan. Parang mini probinsya na rin dito guys. Pero dikit-dikit ang mga tao guys. Dikit-dikit ang mga tao. Dikit-dikit pala ang mga bahay, hindi pala. At malinaw naman ang bahay. Ayan. Kaya guys, ipakita ko sa inyo ng dragon fruit na itanim ko guys. Ipakita ko sa inyo guys, yung aking tanim na tawag nito dragon fruit. Ayan guys, yung puno niya. Oh. Makikita mo yung puno niya. Oh. Grabe na yung sanga niya guys. Oh. Hindi, oh, ang bilis humaba. Ito guys, oh, hanggang dito. Ganun na kahaba. Ganun na guys kahaba yung ano, tanim kong dragon fruit. Pwede na to guys, ano, padamihin ba? Tanggalin yung mga suloy na ganito. Ang tindi pala ng ano nito guys. Ang tindi ng tinik nito. Ang talas ng tinik nito guys. Itong dragon fruit ay sa tingin ko naman ay magbubunga. Magbubunga guys. Ay, nilagay ko lang sa paso. Ito, pwede na itong itanim. Oh. Sa ganito. Pwede nang ano. Haba guys ng mga suloy oh. Ito oh. Yung mga sanga niya guys ay ano na. Ang haba na oh. Makikita mo yung haba. Yan, hanggang doon. Nagsasanga talaga pala siya. Pero ang kailangan talaga nito ay ano, magkaroon siya ng ano, ng makakapitan para yung mga ganitong ano, yung mga ganitong mga sanga nito ay meron siyang makapitan. Kaya ayusin ko to guys. Sana makapagpabunga ako nito guys. Oh. Makapagpabunga. Ito makapagpabunga ng dragon. Ganda guys ng dragon fruit oh. Dito lang sa bubong to guys. Sa bubong lang to.